No, magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi. Today is September twenty-five, twenty twenty-four. Araw po ngayon ng Miyerkules, Wednesday. Tuloy po tayo sa ating pag-aaral ng mga salita ng Diyos, ng Ebanghelyo, ng Mabuting Balita. Tuloy po tayo. Ang ating pag-aaralan ngayong gabi ay ang Ebanghelyo para sa araw ng bukas, September twenty-six, Thursday for tomorrow. Yan po ang ating Ebanghelyong pag-aaralan. Bago tayo magsimula, tulad ng dati, tayo manalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Come, Holy Spirit, come, Holy Spirit, come, Holy Spirit, fill the hearts of thy faithful, and enkindle in us the fires of thy love. Send forth thy Spirit, and they shall be created, and they shall renew the face of the earth. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa sa ating panimulang panalangin. Tuloy-tuloy na po tayo. Share screen po ako. Ano ang ebanghelyong pag-uusapan natin para sa araw ng bukas? Share screen po ako. Wait lang po. Okay. Ito po ang ating ebanghelyong pag-aaralan sa araw ng bukas. Ang ating ebanghelyo, ang mabuting balita para sa araw ng bukas ay mula sa aklat ni San Lucas, Kabanata Siyam, mga talata pito hanggang siyam. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoong Hesukristo ayon kay San Lucas. Puri sa iyo, Panginoong Hesukristo. Nabalitaan ni Herodes na pinuno ng Galilea ang lahat ng mga nangyayari. Nabagabag siya sapagkat may nagsasabing muling nabuhay si Juan na tagapagbautismo. Sinabi naman ng iba, nagpakita si Elias. May nagsasabi pang ang isa sa mga propeta noong unang panahon ay muling nabuhay. Ngunit sinabi ni Herodes, pinapugutan ko na si Juan, sino kaya ang lalaking ito? Marami na akong nababalitaan tungkol sa kanya. Kaya sinikap niya ni Herodes na makita si Jesus. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Stop share na po ako.
Okay. So yun po ang ating, yun po ang ating ebanghelyo para sa araw ng bukas. Ang ebanghelyo para sa araw ng bukas, ang mabuting balita na gagamitin sa mga sa liturhiya ng ating simbahang Katoliko, ito nga iyon, yung pagkabalisa ni Herodes nang marinig niya ang mga nangyayari sa paligid, na karating sa kanya ang balita tungkol sa isang lalaki, at itong ang lalaking ito ay si Jesus. So siya'y nabalisa dahil mukhang itong Jesus na to may pagkakatulad sa sa naging reputasyon ni Juan. Ano ba naging reputasyon ni Juan? Si Juan yung taong naging matapang, malakas ang loob. Bakit? Merong kasing what? Uh, strong moral principle itong si Juan na ito na kanyang pinapugutan ng ulo. Ang tapang ni Juan nang sabihin sa kanya na hindi mo dapat pinakikisamahan ang asawa ng iyong kapatid. Imagine that, sabihin mo yon sa hari. So, ayan yung nangyari. So, parang itong lalaki na ito na uh, ang balita'y nakararating sa kanya, si Jesus nga, mukhang may reputasyong katulad ni Juan, uh, with strong moral principle. Para malinaw, i-define natin yung reputation. Yan ang una, dyan tayo unang, dyan unang iinog ang ating usapan. So ano ba ang reputasyon? Ayon sa Oxford Dictionary, ang reputasyon ay tumutukoy sa paniniwala o opinion uh, sa nakararami o pangkahala, pangkalahatan tungkol sa isang bagay o tungkol sa isang tao. So, opinion, paniniwala tungkol sa isang bagay o tungkol sa isang tao. Okay? Example, magbigay tayo ng halimbawa. Halimbawa ng salita gamit ang reputasyon. Ang kanyang reputasyon ay nababahiran ng karumihan dahil sa mga alegasyon na siya'y tumatanggap ng suhol, reputasyon. So, kung ang dinig ng iba, ikaw ay tumatanggap ng suhol, okay, at kung ikaw ay may posisyon, tumatanggap ng suhol, nabubuo ang paniniwala o opinion tungkol sa iyo na ikaw ay masama, that you are dirty. Pero yung reputasyon na yan, hindi yan constant ha. Maaring ang reputasyon sa akin ng iba, masama, Pero ang reputasyon ng tao ring iyon sa iyo naman ay mabuti. So kung minsan nagkakaroon tayo ng pagkakaiba-iba kung paano natin nakikilala ang reputasyon ng isang tao. Ngayon, ano ang reputasyon pa? Mahalaga ang reputasyon. Mahalaga ang reputation. Mahalaga ang reputasyon. Kasi kung dirty ang iyong reputation, sinong makikinig sa'yo? Sinong maniniwala sa'yo? Halimbawa, kung ang reputasyon mo, ikaw ay sinungaling, ikaw ay taong mapaggawa-gawa ng mga kwento-kwentong hindi totoo, naglulubid ng buhangin ng reputasyon mo, sino maniniwala sa'yo? So, mahalaga yung reputasyon. Okay? So, parang sinasabi ng Ebanghelyo ngayon, bahagi nito ang values, okay, ang moral values, and can also be a spiritual value, reputation. Pangalagaan mo ang reputasyon mo. Kahit ang, kahit ang mm, lumang kasulatan nagsasabi tungkol sa kabutihan upang pangalagaan ang reputasyon. Halimbawa, yung sinasabi, ang mabuting pangalan, a good name, is better than any precious ointment. So, ang reputasyon, a good name, ang pangalan, pinangangalagaan yan. Dahil kapag sira yan, yung ibang taong nakapaligid sa'yo, halimbawa, mga anak mo, nadadamay sila sa nabubuong reputasyon tungkol sa'yo. If your repu- reputation is dirty, damay ang anak mo. Kung minsan, nadadamay ang anak mo. Madalas nadadamay ang pamilya mo. Okay, ang pamilyang yan, eh, uh, maalwan sa buhay. Eh kasi naman, magnanakaw ang tatay niyan, magnanakaw ang nanay niyan, magnanakaw ang kanilang mga magulang. So sira ang reputasyon. Ah, dahil sira ang reputasyon, pag sira ang reputasyon mo, masaya ba yun? Magandang bagay ba yun? Okay? Magiging masaya ka ba kung ang tingin ng iba sa'yo ay masama? Okay? Now, kasama sa reputation na yan, okay, relevant din yan sa integridad. Okay? Sa integridad. Ano naman ang integridad? Ang integridad, yun nga, Kung may integridad ang isang tao, kasama doon yung kanyang paninindigan, uh, matindi, malakas na panindigan, prinsipyo, tungkol sa tama, tungkol sa mabuti, moral principle. Strong, a person with strong moral principle is a person with good integrity. Okay? With good integrity. So, integrity, part of it is being honest. Integrity, part of the part of it is having a strong moral principle. Morally upright ka. So, pareho yan, reputasyon at integridad. Okay? Gustong, gustong makita ni Herodes ang Jesus na ito dahil sa namumuong reputation ni Jesus, dahil sa namumuong integridad ni Jesus. Okay, ano ang reputation ni Jesus? Walang pakialam si Jesus tungkol sa kung ano ang sasabihin kahit na mga may kapangyarihan sa kanilang lipunan noon. Sino ang mga may kapangyarihan sa lipunan nila noon? Katulad ng mga Pariseo, katulad ng mga eskriba na nagtuturo para sa kautusan, ang mga Pariseo na leader ng pananampalatayang Hudyo. Wala siyang pakialam. Okay, si Jesus. Dahil alam natin ang Panginoon naninindigan sa kabanalan at tama. Sinabihan niya pa nga ang mga ito, kayo mga lahi ng ulupong. Masabi mo ba yun sa taong makapangyarihan kung wala kang ano, malakas na prinsipyong moral? Kung hindi ka talaga morally and spiritually upright, sinasabi niya ang mga nakikita niyang pagkakamali. Walang naililihim sa kanya. Hindi siya takot para manindigan sa katotohanan. At yung mga taong naninindigan sa katotohanan, sila yung mga taong may magandang reputasyon, may magandang integridad. Pabalik tayo dun sa pangalan. May magandang pangalan. Pangalagaan mo ang iyong integridad, pangalagaan mo ang iyong reputasyon, Pangalagaan mo ang iyong pangalan. Pwede nating makita yan, ma-relate sa Ebanghelyo ngayon. Pwede nating ma-relate sa Ebanghelyo ngayon. Si Juan Bautista, nakagawa siya ng magandang reputasyon. Nakagawa siya ng uh, magandang integridad. Okay. Marami ang marami ang sumunod kay Juan. Okay. Marami ang naniwala sa mga sinasabi at pinangangaral ni Juan. And then darating itong another lalaki, si Jesus, Panginoon, siyang Panginoon na hindi niya kilala, hindi kilala ni Herodes, nang marinig niya ang mga nangyayari, nang mabalitaan niya, nabagabag siya. Bakit? May kasalanan kasi siya eh. Mababagabag ka ba kung wala kang kasalanan? Kung iniisip mong walang, wala kang kasalanan, kung malinis ang iyong konsensya, hindi ka madidisturb. So, disturb si Herodes, nababagabag, nababalisa, dahil may ginawa siyang kasalanan. Ipinapatay niya ang isang taong may mabuting pagkatao, may mabuting reputasyon, may mabuting integridad si Juan. At nang marinig niya ang tungkol kay Jesus, nang mabalitaan niya ang tungkol kay Jesus, sa tanong niya, sino kaya ang lalaking ito? Marami na akong nababalitaan tungkol sa kanya. Kaya sinikap niya makita si Jesus. Gusto niya makilala si Jesus. Ano nga ba ang totoo tungkol dito sa taong ito? Tungkol dito sa lalaking ito? Tao sa kanya. Okay? Dahil di niya nga ganap na kilala na itong lalaking ito na sinasabi niya, hindi lang basta lalaki o tao. Diyos ito at Panginoon. Hindi niya alam. Hindi niya alam. Pangatlo, pwede din nating i-relate ang time, panahon. Bakit? Tignan natin yung unang pagbasa, first reading, bahagi ng liturhiya, Liturgy of the Word, uh, sa pagdiriwang sa ating mga misa bukas. Tungkol ito sa uh, aklat ng Ecclesiastes, kung saan ang mangangaral si Colette, sinabi niya, uh, everything, everything is vanity, vanity of vanities, ang lahat ng bagay walang kabuluhan. Bakit nasabi ni Colette yon? Bakit nasabi ng mangangaral? Dumating siya sa panahon na wala pa si Jesus. At para sa kanya, sinabi niya, ang lahat ay walang kabuluhan. Bakit? Di niya pa nakita si Jesus.
Di niya pa nasaksihan ang mga ginagawa ni Jesus. Di niya pa narinig ang mga itinuturo ni Jesus. Bakit? Ano yung mga hindi niya nakita? Ano yung mga hindi niya narinig kay Jesus? Dahil di niya nga ito nakita, dahil wala ito sa time frame ng panahon niya. Anong sabi ni Jesus? Na ang buhay hindi lamang matatapos dito sa mundo, na may kabilang buhay. At sa sino mang maniniwala at mananampalataya sa Kanya, I am the way, the truth, and the life. Ang pangako ay buhay na walang hanggan. Kung narinig ni Colette yon, kung narinig ng mangangaral, masasabi niya kaya yon na ang lahat ay walang kabuluhan? Hindi, di ba? Hindi. Hindi niya masasabi yon. Kung paniniwalaan niya si Jesus, kung makikita niya, kung nakita niya ang mga ginawa ni Jesus, maaaring hindi niya yun nasabi. Maaaring hindi niya yun masasabi na ang lahat ay walang kabuluhan. So what is time? Ang time, ang panahon, yan din ay tulong upang makilala o malaman ang mga bagay-bagay. It is an aid for others to know the real us. Kung minsan di ka nakikilala talaga ng tao dahil kulang sa panahon. Hindi pwedeng isang linggo lang kitang nakilala, masasabi ko na ang buo mong pagkatao. Kulang sa panahon. Pero kung may panahon, ibigyan mo ko ng sapat na panahon upang makilala ka, makasama ka ng isang taon, dalawang taon, tatlong taon, makabubuo ako ng tunay na pagkakilala sa iyo. Masasabi ko talaga kung sino ka. Ngayon, eto pa, eto pa. Bagamat mahalaga ang integridad, bagamat mahalaga ang reputasyon, bagamat mahalaga ang ating pagkatao, huwag natin yang pagpahalagahan ng higit sa kung paano tayo kikilalanin ng Diyos. Ang pagkilala sa atin ng Diyos ay higit sa pagkakilala sa atin ng ating kapwa. Kung kilala tayo ng ating kapwa na tayo yung masama, nakakahon ng kanilang pag-iisip sa atin. Dahil bakit? Baka minsan nakagawa ka ng malaking kasalanan at alam nila yon. So, meron na silang nakakahon na pag-iisip na hindi ka tunay na mabuti, na ikaw ay masama. Na baka Baka wala din yung, wala din, lalo na dun sa makikitid na hindi nila kina-, kinikilala na ang tao'y maaaring magbago mula sa pagiging masama, maging mabuti ang tao. O sa pagiging mabuti, maging masama. May pagbabago ang tao. Nagbabago ang tao. Tignan niyo si San Pablo, mamamatay tao. Pero dun ba natapos ang kanyang pagkatao sa pagiging masama, sa pagiging mamamatay tao? We know the rest of the story about Saint Paul, di ba? Pagbabago, pagbabago. Bigyan natin, bigyan natin ng pagkakataon ng iba na magbago. Huwag nating ikahon ang isip natin tungkol sa kanila, sa kanilang reputasyon, sa kanilang integridad, sa kanilang pangalan, sa minsan lamang na kanilang naging pagkakamali. Okay? Sabi, we are all ano, roads in progress. Everybody is a work in progress. Sorry, not road. Work in progress. All of us are work in progress. Okay. Nagbabago ang tao. Huwag nating ipagkait sa iba na sila'y maaaring magbago. Kung dati silang masama, pwede silang maging mabuti sa paglipas ng panahon. Habang may buhay, may pag-asa. Habang may buhay, ang isang taong masama, pwedeng maging mabuti. Pwede rin ang taong mabuti maging masama. Huwag nating ipagkait ang panahon sa kanila ng pagbabago. Okay? Yun lang. Yun lang. Reputasyon, reputation, integrity, pagkatao, pagiging sino. Kasi kay Jesus naging mahalaga din talaga yan eh. Sino ako, sabi ng mga tao. Sabi po nila, ikaw si ganito, o ikaw ganito, ikaw ganito, ikaw ganito. Ang daming nabuong haka-haka sa marami tungkol sa kung sino siya. Tapos bigla tinanong niya pa, pero sa inyo, sino ko? So mahalaga yung, mahalaga, naging mahalaga din sa Panginoong Hesu, Heso Kristo ang tingin sa kanya ng tao, ang tingin sa kanya ng mga alagad. Kasi gusto ni Jesus, itong mga alagad nito, tunay siyang makilala. Hindi lang base sa haka-haka ng marami. Hindi lang dahil sa opinyon ng iba tungkol sa kanya. Bakit?
Bakit? Kasi mula sa mabuting reputasyon, mula sa mabuting integridad, mula sa mabuting pagkatao, sunod, sunod na yon, susunod na yon. Kung magandang yung pagkatao, kung magandang yung reputasyon, kung magandang yung integridad, paniniwalaan ka ng tao, susundin ka ng tao. At kung may mga maniniwala sa iyo, lalo na sa iyong mga, halimbawa, advokasya, mga ipinaglalaban mo sa buhay na makatarungan, kung may maniniwala sa iyo, kung may susunod sa iyo, masarap yun, maganda sa pakiramdam. Okay, maganda sa pakiramdam. Pero again, bibigyan ko ng emphasis, pagpahalagahan nating higit ang pagkakakilala sa atin ng Diyos. Yun ang pinaka-importante sa lahat. What will God say to me? What will God say to me? Hindi yung, what will people say to me? Okay? More than that is, what will God say to me? How God will perceive me more than what others perceive me to be. Yun ang mahalaga. Okay? Yan ang mahalaga. Kahit anong sabihin sa'yo na masama ng ibang tao, kahit anong sabihin sa'yo na sama ng ibang tao, hanggat kilala mo ang iyong sarili, hanggat alam mo na tamang yung ginagawa, wala kang dapat ipag-alala. Hindi katulad ni Herodes, napupuno siya ng pagkabalisa. Napuno siya ng pagkabalisa, na-disturb siya. Pero kung alam mo, kasi, di ba tayo, may usapan tayo between God and you alone. Ako, may usapan kami ng Diyos. Ang Diyos may pakikipag-usap sa akin. Alam ng Diyos kung ako'y namumuhay pa rin sa kasalanan. Kahit ilihim ko ng ilihim ang mga kasalanan ko sa mata ng ibang tao, hindi ko mapaglilihiman ng Diyos. Hindi ko mapaglilihiman ng Diyos. Kaya magiging dapat na mas mahalaga ang pagkakilala ng Diyos sa atin, higit sa pagkakilala ng kapwa natin sa atin. Ang pagkakilala ng kapwa natin sa atin, pwede pa natin yung pekein eh.
Pwede pa nating lokohin. Pwede tayong magpaka-ipokrito. Maloko ang kapwa natin. Maging what? Maputing maputi, diba? Sabi, maputi tulad ng nicho, ngunit sa loob ay puno ng mga umaalingasaw na bangkay. Okay. Pwede nating pekein, pwede nating lokohin ang tao tungkol sa atin. Pwede nating buuin sa kanila ang magandang reputasyon, integridad, pero sa kabila nun, nililinlang natin sila. Nililinlang natin sila. Para tayong ano, what? Na wolf in sheep's clothing. Diba? Alam niyo yung wolf in a sheep's clothing? Magbalat kayong tupa, samantalang isang lobo. Pero ang Diyos, mapaglihiman mo ba? So, higit sa pangalagaan mo ang iyong pagkatao sa mata ng iyong kapwa, higit sa pangalagaan mo ang iyong reputasyon at integridad sa mata ng iyong kapwa, pangalagaan mong higit ang pagkatao mo, ang iyong integridad, ang iyong reputasyon sa Diyos. So matutal, siya naman ang may final say. Pagdating ng pagsusuma sa lahat tungkol sa iyo, sa kanya ka sasagot. Sa kanya ka sasagot. Hindi sa sinumang tao. Hindi sa sinumang tao. Sa kanya ka magsusuma, sa kanya ka sasagot. Kung ikaw ba ay naging kambing o kung ikaw ba ay naging tupa, ihihiwalay ka niya. Okay? At dadalhin ka niya kung saan ka dapat. Humaba na po ang ating usapan. Tapusin na natin. Tayo manalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, patawarin mo kami sa lahat ng panahon na hindi namin napag-ingatan ang aming pagkatao. Pagkatao na isang biyaya mo rin sa amin. Magandang reputasyon na hindi namin napag-ingatan, na biyaya mo rin sa amin. Integridad na biyaya mo rin sa amin. Tulungan mo kami na sa pamamagitan ng sapat na panahon, Tulungan mo kami sa pamamagitan ng sapat na panahon, magawa namin ang mga dapat namin gawin, mapagsisihan namin at maiwaksi ang mga dapat namin pagsisihan at iwaksi sa aming buhay. Lagi mo po kaming gabayan, lagi mo po kaming subaybayan, at lagi mo po sana kaming kaawaan. Sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas, naghahari kasama mo, Ama, at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magandang gabi po sa inyong lahat. Manatili po sana tayong nagbabantay para sa ating integridad, pagkatao, mabuting pagkatao, mabuting pangalan, biyayang galing sa Diyos. So God bless po sa lahat. Hanggang sa muli. Magandang gabi. Paalam po.